Hello guys! Uh, welcome back to our channel again. Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business guys. At good morning, good morning sa lahat ng ating mga katim kasari ngayon. Sa lahat ng ating mga viewers na sumusubaybay dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa mga nanood doon sa ating uh, last na vlog doon sa uh, Renta Ba o ang sarili mong pwesto guys. So eto, uh, panibago na naman natin guys ang ating pag-uusapan kung paano ba tayo mag-display ay isa ito sa mga strategy ng isang uh, sari-sari store business kung paano natin makakahatak ng maraming customers guys. So uh, eto, uh, bago natin i-discuss ito, um, kunting uh, disclaimer lang guys, ay hindi po tayo nagpro-promote ng mga produkto kung hindi ito ay uh, i-share po natin sa lahat ng mga kapwa katim kasari natin kung mga product natin ay uh, ano ba yung mga dapat mabenta sa ating tindahan guys. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga uh, viewers dyan, sa lahat ng mga subscribers, mga katim kasari natin dyan na uh, manapakaagang gumising. So mega mega shout out sa inyo guys. So ito, proceed na po tayo dun sa ating uh, pag-uusapan. Paano nga ba natin i-display ang mga ating mga product, ang ating mga uh, items na galing sa delivery ay dahil uh, alam natin naman na kapag ikaw ay hindi maarunong mag-ayos ng iyong paninda, si customer yan ay napapansin niya guys. So ito, mai-share ko sa inyo dahil uh, kung nasusubaybayan nyo guys yung ating mga vlog, tayo ay uh, nanalo sa isang uh, kumpetensya, uh, sa isang ano isang pagandahan ng display guys dun sa Chukumani, at nasungkit po natin yung first uh, yung first runner up. Kaya uh, marami pong nakakakita, nakakapansin yung ating display. Napakaayos daw po ang ating pagdi-display. So ito, ano ba ang kahalagahan ng pagdi-display guys? So kailangan organize ka, uh, yung uh, naka-level yung uh, mata ng mga tao sa mga produkto. Depende yung mga tinatarget mong customers. Kung pambata ay kailangan naka-level sa mata ng mga bata yung mga produkto natin dyan sa harap. Ipapakita natin mamaya. So ito, kagaya nito, mapapansin nyo mayroon po tayong hawak-hawak na mga biscuit dito na mga Walk Fresh. Ay kailangan maayos po ang ating pagdi-display. Kagaya po nito, uh, hahanapin po natin ang kanyang magandang pangalan. Ito, magandang pangalan. At i-display po natin dyan ay kailangan uh, yung kanyang uh, kulay, kulay guys ay sunod-sunod siya at maayos. Uh, hindi lang po basta-basta uh, display ang ating gagawin guys kasi uh, may mga kulay-kulay yan. Katulad nito brown, ito, ito ay yellow, Pwede natin pagtabihin yung brown at saka yellow guys kasi mas attractive siya. So bakit nga ba dito sa taas ko nilagay ito guys? Kasi si customers nandito dito sa uh, harap. Makakatingin yan, titignan yan ganyan. So marami tayong customers guys na hindi nagsasalita. Titingin lang yon, titingin lang ng ganon. Tapos ituturo na lang yung kanilang gustong bilhin. Minsan kasi guys yung uh, isang customers medyo tumagal na dyan sa harap, hindi niya na, hindi naman niya sinasabi yung gusto niyang bilhin. Kahit tatanungin mo yung isang customers na ano po yung bibilihin niyo, uh, gaganon-ganon lang po siya doon sa harapan ng inyong tindahan hanggang sa makita niya yung uh, items na binibili niya. Meron din customers guys na hindi siya marunong uh, magbanggit ng pangalan ng uh, produkto, lalo-lalo na yung mga bata. Kailangan uh, ipakita natin visible yung ating mga paninda kasi ituturo lang yun, ituturo lang nila yung uh, item na bibili nila yan. So ayun po yung kahalagahan ng uh, magandang pagdi-display. Organize na organize, at saka kailangan dapat uh, kapag uh, si customers ay nagtanong, uh, halimbawa mga delata, delata agad siya titingin dito sa titingin, hindi siya titingin doon sa banda doon kasi uh, wala pong delata doon kasi alam na niya na naka-organize yung ating paninda guys. Ayan guys, bago natin i-display yung mga items ay kailangan uh, naayos na, na-organize na, ganito na para mas magandang tignan ni customers at uh, ilalagay na natin dito guys kasi uh, mas uh, attractive tignan kapag uh, talagang ano na yung place natin guys. Ayusin na natin yung ating pag-display. So ang ating ilalagay dito si overload. So ganyan guys ang ating uh, paglalagay. So nakasalansan siya dahil uh, tigdi dalawa si overload ay uh, dito natin siyang ilalagay na tigda dalawa. So mas maganda sa mata guys kapag uh, maayos na maayos yung ating uh, mga paninda. So dahil hindi na siya kasya, ilalagay na natin dun sa likod yung ating overload. So yan, ating overload. Tapos ito cream O, mayroon po tayong cream O dito guys na dagdag ng cream O. So ito, first in first out po tayo ang paglalagay dito guys. So ito, mayroon po tayong natira dito na tatlo at saka i ano natin to, bali ito yung uunahin natin ah, i-display guys. So yan, yung bagong dating. Ito yung bagong uh, dating. So F I O na tinatawag, yung first in first out. So yan, ihuhuli po natin yan. Ilalagay po natin yan sa likod. So ayan. Tapos ito yung una na atang ibebenta. Ayan.
Halimbawa na dito si customers guys dito sa harap at talagang titingala lang sa taas. Makikita na niya yung gusto niyang bibilihin doon na biscuit. At saka mayroon din ako dito guys ng uh, mga biscuit dito sa uh, labas, yung mga bata. Dito, ito yung diskarte ko guys, mayroon doon sa loob yung ating mga stock ay dito ko na lang siya nilalagay yung mga pambata, nire-refill ko dito. Kaya kailangan level sa mata ng bata yung ating mga chichirya para mas mabilis uh, mabenta guys. So ganito yung ating diskarte. Kailangan kitang kita yung ating mga paninda para mas mabilis uh, mabenta guys. Ganito tayo mag-display guys. Kailangan yung ating mga item ay uh, talagang uh, tabi-tabi. Kung halimbawa ay katulad nito, mayonnaise ay uh, tabi-tabi. Yung ating butane sa taas ay kailangan tabi-tabi. Tapos yung mga delata natin na matamisin ay kailangan makakatabihan para hindi po malito si uh, customers. Kung uh, halimbawa yung mga alak de bote ay kailangan uh, magkakatabi din guys para si customers ay hindi po siya malilito. Kung uh, halimbawa noodles dito, puro noodles po yan para mas mabilis makita ni uh, customers yung ating mga paninda guys. So, so ayun yung ating diskarte. Kailangan importante ay marunong po tayong mag-display. Yung ating mga rekado ay uh, kailangan tapi, kailangan makakasama din para isang tingin na lang niya ay ituturo na lang niya guys yung ating mga tinatawag na debute na rekado. So ito yun guys. So yan, kitang kita yung ating nating paninda. Ang problema natin guys kapag yung ating bagong uh, itinayong uh, tindahan, kagaya nito, dati ay maliit lang, ngayon ay sumisikip na talaga siya kasi nga dumadami na yung ating paninda at napupuno na talaga. So kailangan mo halos araw-araw aayusin yung pagdi-display mo para magiging maayos yung uh, paninda mo guys. Dito naman sa harap natin guys ay napakabilis maubos po ang ating tinapay dahil dito po natin ilalagay sa harapan mismo, wag po natin ilalagay dito sa loob kasi hindi po mabenta kapag hindi nakikita ni customers, lalong lalo na kapag uh, masasarap yung ating uh, tinapay dyan sa labas. So candy dito sa, sa harapan at saka kailangan punong-puno yung ating uh, mga lalagyan ng mga biscuit para mas attractive guys, at saka maganda po dapat yung ating pagdi-display. So yun, ang kahalagan ng pagdi-display guys ay kailangan talagang uh, ma-organize ka at uh, siguradong matutuwa yan si customers at uh, babalik at babalik sa yung bumibili, bibili dyan sa inyo. Kung uh, tindahan mo ay uh, parang walang laman na at talagang uh, medyo empty-empty na, ay mas uh, gugustuhin ni customers pumunta sa ibang tindahan kapag uh, alam niyang kunti lang ang iyong mga paninda. At kailangan kompletuhin nyo yan guys para mas uh, uh, magaganahan pa bumili si customers. Kasi minsan yung mga customers natin guys ay halimbawa betchin lang ang bibilhin, nakita niyang uh, mayroon pang uh, magandang display ay mapapabili yan guys ng iba pang items. So uh, mas maganda po yung ganyan, ayusin po natin yung ating display para mas uh, uh, makabenta po tayo ng marami guys. Dito po tayo sa harap guys ay kumpletuhin po din po natin yung mga pulbo, yung mga maliliit na kulon at saka yung mga pang hina, eh, pinapahid-pahid sa katawan guys ay mabentang mabenta rin yan. At saka itong mga ito. So yon, meron din tayo mga gamot dito na mga para sa mga bata, tempra. So ito yung mga mabebentang items dito sa ating uh, tindahan guys, yung mga maliliit lang, wag po tayo bibili ng uh, malalaki. So meron tayo ditong uh, hard copy na pang school supplies. So ito yung mga school supplies natin guys na nilalagay dito. So medyo magulo pero okay lang yan dahil uh, mabenta-mabenta nga yan, dahil kahit anong ayos mo araw-araw ay magugulo din yan. So meron din tayo ditong uh, stick glow. <laughs> Ayun, mabenta rin yung ating stick glow guys. So yan yung ating ampaw ay mabenta-mabenta rin yan. So ayun yung ating nasa harapan guys. So kailangan makumpleto natin yung ating paninda at uh, i-display po natin ng maayos. So ayun ang ating sariling uh, pagsisikap sa ating pagdi-display ay napapansin po ng mga customers natin yan. At talagang uh, tuwang-tuwa po sila dito sa ating tindahan dahil uh, maayos po yung ating uh, pagdi-display. So ayun guys, thank you, thank you very much sa lahat ng mga na-inspired dito sa ating uh, sari sari store business, dito sa ating mga display ay nababasa po natin yung mga comment nyo na marami pong natutuwa at na-inspired, humahanga sa ating pagdi-display. Ito po guys ay araw-araw nating ginagawa tuwing umaga at tuwing hapon dahil nga po ito nga po ang ating goal. Uh, talagang uh, maayos at maayos yung ating paninda dahil nga po tayo ay uh, YouTuber at kailangan po natin ipakita na talagang maayos yung ating paninda. Isa sa ating mga strategy yan dahil nga po tayo ay nagtrabaho dati sa isang uh, maliit na grocery din dati, pero kahit hindi po tayo tumagal ay natutunan po natin uh, uh, mag-display ng maayos sa tindahan. Sa lahat ng gustong magtayo ng sari-sari store guys, kahit maliit man lang yan ay talagang unti-unti ang mapupuno, unti-unti ang masisikip. So kailangan nyo din po guys ng uh, pagplanuhan yan for the future kasi lalaki at lalaki ang inyong tindahan at talagang mapupuno. Maiinis kayo minsan kasi sa dami ng iyong mga delivery ay uh, di nyo alam kung saan nyo isisiksik, hindi nyo alam kung saan nyo ilalagay. Nag-display ka ngayon tapos dumating yung uh, bagong delivery, di mo alam kung saan mo ngayon isisiksik. So Kailangan natin guys ang tamang strategy dyan doon dito sa ating pagdi-display. Napakaayos po ang inyong uh, uh, tindahan, pero pagdating ng uh, panibagong uh, display, uh, panibagong delivery, ikaw ay mag-iisip kung saan mo na naman sila ilalagay. So kailangan guys ay bago ka kayo mag-put up ng uh, sari-sari store ay kailangan nakaplano na po yan na pwede kung sakaling uh, uh, umunlad dyan o kaya mapalago mo ay kailangan mayroon kang nakareding pag-expansion. So thank you very much sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga katim kasari, lahat ng mga O F W na nanonood dito sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much sa inyo. Uh, unti-unti na pong tumataas ang ating subscribers. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel guys, uh, pakiclick naman at saka paki-like at saka mag-comment na rin kung saan yung inaabot yung ating uh, uh, video, yung ating mga vlog. Alam natin na marami po tayong uh, naibibigay na tips kahit na hindi po natin ito uh, talagang uh, hindi pa po tayo masyadong sanay na sanay sa ating pagpapatakbo ng ating business. three years na po yung ating sari-sari store, pero super sugod naman ay uh, okay pa, nakakasurvive naman tayo guys dahil nag-start lang po tayo ng uh, thirty thousand K at ito na nga po guys yung ating uh, um, tindahan, unti-unting lumalaki na. Marami pa po tayong stock dyan sa bodega at tuloy-tuloy po yung ating pagbebenta guys. Kung nakakaranas ka ng uh, tagtumal tulad nga yung mga unang video ko dati, ay kailangan tuloy-tuloy mo lang yan, huwag kang ma-discourage dahil uh, araw, uh, darating din ng araw na ikaw ay uh, unti-unting uh, lalago. So thank you very much sa iyong panonood. Sana ay huwag po kayong magsasawa sa aking uh, pagsuporta dito sa ating YouTube channel. Uh, God bless po sa ating lahat. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!